No permit, no rally policy. Ito ang direktiba ng Cotabato City Police Office sa mga grupo o organisasyon na nagnanais na magsagawa ng rally, kinakailangan munang kumuha ng permit sa local government unit limang araw bago ang itinakdang petsa ng rally. Ang detalye mula kay Joelyn de la Cruz.
Alinsunod sa provisions ng Batas Pambansa Bilang eight eight zero o ang Public Assembly Act of one nine eight five, muling binigyang diin ng otoridad ang pangakong pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa pamamagitan ng mahigpit na pagpapatupad ng No Permit, No Rally Policy. Sa mga grupo o organisasyon na nagnanais na magsagawa ng rally, kinakailangan munang kumuha ng permit sa local government unit limang araw bago ang itinakdang petsa ng rally. Pagbibigay diin ng C C P O, hindi ito pagsupil sa karapatan ng malayang pagpapahayag, kundi pagtiyak nila na ang public assemblies ay idadaos ng matiwasay at matiyak ang kaligtasan ng partisipante at ng publiko. Hinihikayat din ang mga organizers na makipag-ugnayan sa otoridad para sa pagsasagawa ng maayos na pagtitipon. Ang bigong sumunod sa batas ay maaaring magresulta anila ng legal action o dispersal ng assembly.